Linya na natin, <laughs> Senator Erwin Tulfo. Senator, magandang, magandang umaga po sa inyo.
Sir Joel, Ma'am Weng, good morning po.
Good morning po.
Magandang umaga po sa inyo.
Good morning, sir.
Ano nakita niyong dahilan para i-cite for contempt itong si Alcantara, Senador?
Matagal na pong binubola ho yung komite. Second, first hearing, eh, ganun na ho. Tapos third hearing, parang laging wala siyang kinalaman, wala siyang kinalaman. And everybody pointing their fingers sa kanya po eh. Talagang siya po talaga. <laughs> Tapos, eh, yung litrato po, hindi niya na maitatanggi dahil wala raw siyang kinalaman doon sa mga partihan daw ng pera. Eh, malinaw pa sa sikat ng araw yung picture eh. Siya yung nagsusupervise na mag-iimpake ng pera eh.
Meron pala tayong picture na ganyan. Kaya inunti-unti pa, kalahati katawan, tapos pinakita yung relo.
Oo. May kirelo. Ngayon pala buong-buo na, Senator.
<laughs> May buong buo pala, Senador, ano?
Oh.
Opo, opo. Eh, yun nga po eh. Tapos sabi niya, wala siyang kinalaman. I'm sure alam din po niya eh kung sino papunta, kanino papunta yung mga pera po na yun eh. Sa hindi niya po maitatanggi, Weng, Sir Joel.
Pero Senator, ito ay dahil sa contempt kaya siya na under custody ng Senado. Paano po minamanage ng Senado ngayon yung kustodiya do sa apat?
Baka magsuntukan po yung tatlo.
Oo, I mean, ito yan po ay security, ang laki ng logistics na kailangan po ng Senado do sa apat eh.
And,
Pagbabantay lang sa kanila, syempre yung maintenance ng kanilang kwarto kinaroroonan, pagkain nila, the aircon and all.
dalawang kwarto po yung pagkaalam ko sa USAA.
Mhm.
Pinaghiwalay po. Pinagsama po yata si Bryce at saka si JP. Tapos si Discaya naman po at saka si Alcantara.
Mhm. Mhm.
Pinagsama dahil wala naman silang issue.
Mhm.
Yung dalawa, wala rin naman pong issue si Bryce. Pero kaya po hindi po pwede isama si Alcantara doon kana Bryce at saka JP. So pinaghiwalay po sila ng kwarto.
Oh, wala pong balak ang Senado na ilipat sila sa Pasig City Jail.
Pag mapuno na po, I believe sa susunod na hearing, meron pa po kami iko-contempt eh. Meron po nagsisinungaling pa po na contractor. So, maaari po, ilipat na po talaga sa Pasay po dahil mapupuno na po ng mga sinungaling po dyan sa Senado.
Mm. Si Rowena Discaya, Sarah Rowena Discaya, ipapakontempt niyo rin po ba siya?
Opo, pag mali po yung sagot niya ho, eh, dahil sinasabi niya, number two, inuna niya po yung meeting. Siya po yung pinaka main suspect dito.
Mm.
Pag bakit po gano'n, I mean, binaliwala niya at sasabihin niya may sakit, nagsinungaling. Hindi po sila nag-uusap daw. Ang balita ko, hindi sila nag-uusap mag-asawa kasi may problema po silang dalawa sa pamilya nila.
Mm.
O, ewan ko kung ano na ho yun. Pero wala ko kaming pakialam doon. Dapat sinabi niya kung ano talaga ang dahilan. Hindi po pwede. Sumulat po siya na nasa meeting. Hindi po naman po pwede po yung meeting po eh. Investigasyon po ito, national issue po ito. Uunahin mo yung meeting sa mga staff mo.
Mm.
Mali po yun.
Okay, Senator, ito lang. Address na natin yung sabi nga nila, elephant in the room. Yung issue kay Mina Jose. Siya po ay nagpunta na Senado. Supposedly, ano po yun, para makipag-meeting sa inyo? Meron daw po siyang proposal. Paano po yung Senator?
Eh, yung office ko po, may tulo po, yung veranda.
Mhm.
May veranda po siya eh. Pag malakas po ang ulan, malakas po ang pumapasok po yung tubig sa sahig.
Mhm.
Ito po, alam din po na Senate Maintenance. Nagtanong po kami, sabi nila wala kaming capability na lagyan po ng bubong yan, Sen, yung iyong opisina.
Mhm.
So, sabi niya, maghanap kayo sa labas. So, naghanap po kami.
Mhm.
Eh, itong tao ko po, itong staff ko po, special assistant ko, kilala niya po itong si Mina Jose, itong WJ Construction. Kasi nung nag-sortie po kami, ito nalaman ko lang lately, may sortie po kami nung eleksyon, nakilala po niya doon sa Quezon Province.
Mhm.
Inabutan daw siya ng calling card, sinabi, contractor po kami na mga vertical, ibig sabihin yung mga building po, opo, bahay.
Bahay. Oh, mga bahay.
Mhm.
So, sinabi niya, sir, may kilala ako na gumagawa ng mga ganyan, mga bahay, mga office. So sabi ko, tawagin mo.
Mhm.
So kaya yun po yun. Nung unang tatlong beses po pumunta sa office po namin yan eh. Yung unang punta po niya, sinurvey niya.
Mhm.
Tinignan po niya, wala po ako doon. Kinilitratuhan niya yung veranda. Pangalawang punta po niya, sinubmit niya na po yung design. Sabi niya, mas maganda kung hindi lang bubong, gawa na natin ng parang maliit na kabana. So nag-agree din ho ako.
Mhm.
Yung pangatlo, yun na po <laughs> yung dumaan po siya sa Blue Ribbon.
Mhm.
Na hindi naman siya nagpaalam po sa amin na Blue Ribbon. Eh, may text message din po siya dahil sinundo po siya ng tao ko sa baba kasi sinusundo po yan eh.
Mm, mm.
Sabi, eh, wala po siya doon. Nagulat na lang po yung tao namin dahil sa text niya po, nasa Blue Ribbon, dinalaw niya raw yung si Peng Ramos o Beng
Nasa Blue Ribbon pala.
Mhm.
Ramos. Eh, so wala naman, wala hong malisya, di ho ba?
Mhm.
Oo.
Pero after few days, binanggit na ni Bryce Hernandez, nandun po ako, nanunood po ako, yung pangalan niya, eh pina-terminate ko na ho yung kontrata namin sa kanya na huwag niya nang gawin.
Mm.
Sabi ko, number two, nagsinungaling pa po yan nung third punta ko niya, dahil may mga hearing, biniro pa po siya ng chief of staff ko. Eh, sabi, baka sabit ka dyan sa flood control. Sabi niya, hindi ho.
Mm.
Sabi niya, kuwan lang ako, vertical na po yung ginagawa ko, bahay lang, opisina. <laughs> So, hindi ko ho alam na gumagawa rin pala siya ng mga flood control.
Mhm. Hmm.
So, wala talaga ho kaming alam.
Pero mukhang doon din sa hearing ko kahapon eh napatunayan naman parang wala talagang ano eh. It wouldn't hold water ika nga, Weng, yung sinasabi ni Bryce Hernandez tungkol dito kay Mina Jose. Pero ito lang oh.
Hindi, yung tanong ko lang kay Senator, Senator, naka-meet mo niyo siya ng harapan? Ito si Mina Jose. At any point, nag-meet po kayo?
Opo, opo. Yes, opo.
Oo.
Nag-meet naman po kami.
Mhm. Mhm.
Pinakita niya po yung kanyang plano at then yung nag-usap nga kami nung third meeting po namin na sinabi niya po na ayun nga po na hindi ako kasama diyan o wala akong ganon.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, yun ho.
Mhm.
Pero nung after few days na malaman ko na binanggit po siya ni Bryce, pinakancel ko na po yung kontrata. Eh, sinubmit ko na po sa Blue Ribbon lahat po yung contract, tapos po yung picture, pati yung screenshot na sinabi dumaan siya sa broom.
Okay.
So, yun lamang ho yun.
Okay, ito lang, Senator. Doon ba sa mga nakita nyo ng testimonya nitong mga pinatawag nyo pong resource persons, meron ba kayo nakikita dyan? Maliban doon sa mga Discaya kasi talagang highly debatable yung kanilang pag-apply bilang state witness. Pero doon sa mga humarap sa Senate hearing, may nakita na kayong potential na maging state witness?
Wala ho eh. Lahat ho, <laughs> nagsisinungaling po yan eh.
Ganon. <laughs> Tsaka yung gravity ng kanilang participation, mabigat, ano?
Opo eh, may lahat ho sila eh, kumita po dyan eh. Wala po talaga.
Oo. Oo.
Eh paano yun ngayon si Discaya, eh si Curlee, ay dadalhin po sa DOJ para makamiting ng Department
So,
Mukhang nandun na raw, Weng.
of Justice. Oo, kasi pag-uusapan yung possibility ng maging state witness siya.
Oo.
hindi po, ang pagkasabi po ni Justice Secretary, nandun po ako eh, over lunch po yun. Nag-usap si Justice Secretary at saka si Senator Marcoleta. Parang protective custody or witness, parang ganun po. Pero kasi po, pag state witness, pinaliwanag po, talagang absuelto ka. Hindi ka po makakasuhan, hindi po ba sa kaso?
Yes.
So sabi ni Secretary Remulla, pag-aralan natin paano kung gusto kasi. Sabi ni Senator Marcoleta, eh pag hindi po natin yun, baka may mangyari sa kanila, paano na lang, baka ipapatayan. Kaya sabi ni Secretary Remulla, sige, papuntahin mo bukas, sabi niya gano'n, tingnan natin kung pwede siya sa under sa protective custody, pero not as a state witness.
Okay.
Alright, sige.
Senator, salamat sa oras. Mag-ingat ka. Thank you.
Sir, thank you. Good morning.
Well, thank you po for the time.
Morning.
Thank you
Thank you,
Thank you.
po.
thank you.
Senator Erwin Tulfo. Oras natin, 8:55. Radyo na.
TV pa.
Labanan ng fake news.
Dapat totoo.